Okay, balik tayo dito mga kalingap. Sa magandang buhay po, magandang buhay po sa ating lahat. Balik tayo dito sa ating uh, kalabasaan. Wala, namumulaklak na. Tanggalin natin yung bulaklak sana, kaya lang. Tanggalin natin yung bulaklak nito. Ito daw, kailangan natin tanggalin ng bulaklak para hindi masyado, para makapaglaki. Ayan o. Oh. Tanggalin natin. Oh, dito tayo ngayon sa ating kalabasaan. Magpo-pruning tayo mga kalingap. Tapos yung kanyang uh, ay iluluto natin. Yan. Ito talaga itong ating aso. Oh. Pruning. Yan. Tumba na. Putulan para magkatalbos o mag, uh, magsanga. Yan.
So ito natin nakuha. Ito yung ating nakuhang uh, talbos. Pagpupruning natin ng ating kalabasa. Sana ay uh, magdaming sanga para maraming bunga. Mm-hmm. Okay. Okay, so magandang buhay ulit. Pagkatapos nating mag-pruning ng ating kalabasa, ititesting natin uh, ito, ilagay natin yung uh, na-order natin sa Shopee. Shopee, sa ano, ha? Try natin na uh, gawing uh, gapangan sa taas. Sa taas, subukan natin maglagay sa taas para uh, hindi gaano compressed sila. Kasi oh, yan oh, tingnan nyo, kung mapapansin nyo, nasa taas na sila. Nagtataka ako dito sa ating sitaw, mas nauna pa to oh. Samantala ito ang nahuli natin itinanim kaysa doon, banda roon. Kaya maglagay tayo ng yan, balag sa taas. Try natin kung paano. Paano ba? one hundred meters daw to, pahaba. At two hundred. Sobra naman two meters to, ano? Oh, three meters oh. May three meters yung kan. Taas. Oh. Ang taas. Oh. Oh. Mataas pa nga kalingap, mataas. Lubok tayo. Yun, ang nila. Lagay natin sa taas. Yan. Ngayon, pag ganun. Ito. Yan. Alright.
Tayo mga kalingap. Ayan oh. Dapat doon sa kabila. Ah, sabay pala to. Mm-hmm. Sabay pala dapat. Ayan, first time tayo magla, mag, uh, lagay nito, ano? First time. Ah, sabay. Kasi dapat to pang kwanto, no? Pang akyat. Hindi yung ganito. Pero, ah, testing natin sa ganito. Ayan, umulan na naman. Ay, huwag lang, huwag lang bumaha. Mm-hmm, yun. Wala. Umuulan. Sumugso ang ulan. Tuloy natin ang pagkakabit kung paano ito. Bagsak ah. Ito lang yata pwedeng ganito. Dapat pala ito. Sus, sus, ginoo. Magkabulbul kaya na. Kabulbul na. Yun. Oh. Oh. Ganun. Testing, testing.
May uh, spider web. Hindi makita, no? Ulan na naman. Ayun, natapos na natin mga kalingap. Pero hindi pa perfect yan. O hindi pa ayan, ayos na ayos. At least nailadlad na natin yung ating uh, ayan, experiment uh, kung matibay. Kasi karamihan ginagawa nila dito ay uh, pang balag, no? Tayo po ay ginawa nating pang uh, ayun, gapangan sa taas. Kasi balak natin uh, taniman din to ng kwan. Subok lang, papa, ano, ampalaya. Okay. So mapapansin nyo, no? Tingnan natin kung matibay. Kung magamit pa ng uh, ilang bisis. So ito ang ating uh, sitaw ngayon. Akyat na sila. Oh. So kailangan natin ng suporta sa taas para makapag uh, lakbay sila ng malaya sa taas. Okay, so umulan na. Okay, thanks to God blessings. Thank you, thank you. God bless Team Kalingap. Ayun, natapos na natin mga Kalingap. Pero hindi pa perfect yan. O hindi pa Ayan, ayos na ayos. At least nailadlad na natin yung ating uh, ayan, experiment uh, kung matibay. Kasi karamihan ginagawa nila dito ay uh, pang balag, no? Tayo po ay ginawa natin pang uh, ayun, gapangan sa taas. Kasi balak natin uh, taniman din to ng kwan. Subok lang, papa, ano, ampalaya. Okay. So mapapansin nyo, no? Tingnan natin kung matibay. Kung magamit pa ng uh, ilang bisis. So ito ang ating uh, sitaw ngayon. Akyat na sila. Oh. So kailangan natin ng suporta sa taas para makapag uh, lakbay sila ng malaya sa taas. Okay, so umulan na. Oh, sana wag naman bumaha yung ating bahain yung ating uh, gulayan. Ayan, oh. Lusak na. Abril na Abril mga kalingap. Tag-ulan po dito sa Palawan. Tag-ulan, oh. Okay lang yun, safety. Kaya dito ko problema. Kinakabahan na ako pag ganito ang ulan. Ang baboy natin doon, oh. Hmm. Tapos ng malakas na ulan. Ayan. Talagang uh, sulit na sulit na ang basa. Ngayon ay tuloy natin yung ating ginagawa. Uh, magtahi na tayo. Tatahiin na natin to. Ayan, oh, ganyan, oh. Ayan, pagdudugtungin natin yung uh, ayan, ayan, ayan. Pagdudugtungin na natin.
Okay, natapos na natin ang ating uh, ayan, web. Spider web. <laughs> Kala mo spider web talaga, no? Hindi masyado mapansin, no? Ayan. Matibay din, malalaman natin yan pag uh, nalagyan na ng sitaw o nagkaroon na ng sitaw dito sa taas. Ayan, no? Ayos. Pero meron pa dito sa dulo o gilid-gilid pala. Diyan na lagyan natin, uh, tawag dito. Lagyan pa natin ng ibang kawayan. Ito. Okay, so dito na nagtatapos ang ating vlog for today, mga kalingap. Muli, shout out po sa ating mga kalingap partners dyan. Thank you, thank you very much. Ang magandang hapon po sa ating lahat. And God bless, Team Kalingap. Ano, salamat Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng buong team. Thank you, thank you. Ating mga sponsors, subscribers, silent viewers. Thank you, thank you. God bless sa ating lahat. So, pansamantala, bye-bye muna. Good morning sa ating lahat. Sa mapagpalang umaga. Grabe ang buwan, no? Bilog na bilog. Palubog na ang uh, buwan. Tayo naman ngayon ay uh, mag-harvest naman ngayon ulit.